Ang kaso ng batang si John Lloyd de la Cruz ng Ilocos Norte ang isa sa mga pinaka-nagtrending na kaso ng tuklaw ng ahas nitong nakakaraang ilang taon. Ang nakakalungkot, nung nangyari ang insidente, sa halip na sa ospital dalhin ng pasyente ay dinala ito sa isang albularyo o magtatawak. Bakit nga ba gano'n na lamang ang paniniwala ng mga tao sa mga magtatawak?
Isang batang lalaki nasawi matapos matuklaw ng kobra sa Tagkawayan, Quezon. Bago na isugod sa ospital ang biktima, dinala muna ang bata sa tatlong magkakahiwalay na albularyo. Narito ang report.
Sa mga probinsya, hindi lamang mga tuklaw ng ahas ang dinadala sa kanila. Halos ang mga nakakagat ng aso ay ginagamot din daw ng mga tawak. Abot-abot po ang kampanya ng mga departamento ng kalusugan sa buong mundo upang ikalat ang impormasyon tungkol sa panganib na dala ng rabies. Subalit marami sa ating mga kababayan ang nagmistulang bingi. Patuloy na takbuhan pa rin nila ang mga albularyo o magtatawak. Ano nga ba ang rabies at ano ang kaibahan nito sa kamandag ng ahas? Ang kamandag ay natural sa sistema ng ahas. Dito sa atin sa Pilipinas, kobra ang pinakakaraniwan na ahas na naiengkwentro natin. Meron siyang tinatawag na neurotoxic venom. Inaatake nito ang central nervous system, kung saan paparalisahin nito ang katawan ng biktima at patitigilin nito ang mga body organs. Titigil ang baga sa pagtanggap ng hangin at hihinto sa pagtibok ang puso na siyang ikamamatay ng pasyente. Ang mga simptomas ay mararamdaman pagkatapos lamang ng mga sampu hanggang labing limang minuto. Ang mga simptomas ng kamandag ng kobra ay ang mga sumusunod: pamamanhid ng katawan, pagkawala ng balanse, pagkabulol o hirap sa pagsasalita, pamimigat ng tulukap ng mata, hirap sa paglunok, minsan ay pagsusuka at hirap sa paghinga. Kalimitan ay mawawalan ng malay ang pasyente matapos ang tatlumpung minuto, kaya halos ay unconscious ang mga pasyente na nakakarating sa ospital. Ganun pa man, ang kamandag ng ahas ay hindi nakalaan para ipangpatay ng kaaway. Gamit niya ito na pangparalisa at pangtunaw ng kanyang prey o pagkain. Kapag nagamit ng ahas ang kanyang kamandag, agad gagawa ng panibago ang kanyang sistema. Natural ito sa kanya. Ang rabies sa isang banda ay hindi natural sa aso. Hindi ipinapanganak ang aso na may rabies. Ang rabies ay virus na papatay sa hayop na mamal kagaya ng aso.
Ito ay makukuha lamang kung ang hayop ay nakagat ng isa pang rabid na hayop. Kung ang aso na nakakagat ay alaga at hindi naman ito nakakagala, ay wala itong rabies. Ang mga veterinaryo ay karaniwang nakakagat ng aso, pero karamihan sa kanila ay hindi naman nagpapaturok ng anti-rabies. Kapag nakakagat sila ng mga pet na regular na nilang pasyente, dahil alam nila wala itong rabies. Sa tuklaw ng cobra, kahit na kaunting pintig ng puso na lang, may tsansa pang mabuhay ang pasyente kung may antivenom at may tamang pasilidad ng ospital. Sa rabies, kapag ka may simptomas na, hihintay na lamang na mamatay ang pasyente. Wala pong gamot sa rabies at wala pa pong tao ang nag-survive sa rabies. Mas mainam pa nga po sa cancer. Meron po tayong tinatawag na mga miracle cancer survivors. Pero sa rabies, wala po talagang nakakaligtas. Ganun pa man, bagamat ang rabies ay one hundred percent na nakakamatay, ito po ay one hundred percent na maaaring iwasan sa pamamagitan ng bakuna. Kaya sa mga doktor, S O P po nila na kapag mga kagat ng aso, pusa at iba pang mga mamal, bibigyan po agad ito ng anti-rabies shots. Sa kamandag ng kobra, maaaring mamatay ang biktima sa loob lamang ng isang oras. Sa average, patay ang biktima sa loob ng dalawa hanggang tatlong oras. Ang rabies ay mag-i-incubate muna ng ilang araw, ilang linggo o ilang buwan. At kapag nakaramdam ka na ng simptomas, paalam, mundong ibabaw. Ang tuklaw ng ahas ay isang medical emergency. Ang mga medical emergencies ay hindi po natin dinadala sa mga albularyo. Sa kagat ng aso, anti-rabies vaccine ang kailangan. Sa kagat ng kobra, specific antivenom lamang ang gamot. May kakulangan po tayo sa supply. Pero halimbawa at walang antivenom, maaaring may magagawa po ang mga doktor para makahintay ang pasyente. Isa po dito ay ang pag-intubate sa pasyente o ang pagkakabit ng mechanical ventilator sa baga upang patuloy na huminga ang pasyente. Yung mga nakagat ng aso na pinagaling daw ng albularyo o tawak na nabubuhay pa ngayon, hindi po rabid yung kumagat sa inyo. Yung mga natuklaw naman ng ahas na pinagaling daw ng albularyo o tawak, wala pong kamandag na nakapasok sa inyong katawan. Wala po akong tutol sa ating mga tradisyonal na gamutan kung ang pag-uusapan ay mga karaniwang sakit at gagamitan ng mga halamang gamot. Hindi ko po minamasama ang ginagawa nila dahil alam ko naniniwala sila na talagang mabisa ang kanilang ginagawa. Pero dapat nating pag-isipang mabuti pagdating sa mga kagat ng hayop na posibleng may rabies at mga tuklaw ng ahas.
Ano na naman yan?
Tol, hayaan mo na to. Mahina ang views ngayon.
O eh, ano?
Marami akong <laughs> babayaran.
Eh, ano kung may nabiyos? Tawak, sinasabi na eh. Oh, may special service ka pa, chat sa kaluluwa.
Bakit ni Galema ito, tol? May pera din dito, tol. Akala mo.
Ang content natin, magbigay ng tamang impormasyon, tapos ikaw mismo.
Tol, ang daming naniniwala rito. Tignan mo, ang dami mong baser dahil sa tamang impormasyon mo.
Hindi nga nila alam, kaya pinapaalam natin.
Tol, paano naman yung pumupunta rito? Natinik lang akala nila nakagat ng kobra. Mamamatay sa nervyos.
Eh, paano naman yung totoong nakagat?
Tol, alam ko yung totoong nakagat. Papupuntahin ko sila sa ospital.
Problema kasi dyan, sisikat ka. Yung mga nakakagat ng ahas, sa halip na dumiretso sa hospital, pupunta pa sa'yo dito, sasayangin yung oras.
Kasalanan ko ba yon?
Natural! Hirap mo kausap.
Huwag na po kayong manood sa video niya. Ayaw niyang maniwala sa tawak. Hohoy! Yung nakakagat ng ahas, aso, pusa, daga. Dito na kayo kay Suma Haring Ahas, ang pinakamagaling na tawak sa buong mundo.